Good morning guys. Yan, for today's video, nandito na tayo sa may bandang Milaor. At tayo pupunta dun sa ating paboritong place pag nandito tayo sa Naga. Eh, alam mo na yan. Tayo ay magluluglog na naman. Guys, samahan nyo kami sa pagluluglog namin. Let's go!
Wilbert Lee.
Guys, nandito na tayo sa may tulay. Malapit-lapit na po tayo dun sa ating favorite place. Ano tulay? Hindi ko nabasa yung tulay na ito eh. Basta ito, malapit ito. Papunta na ito ng ano eh. Yan, yan sa kaliwa, papuntang ano, palengke. Sa may sentro na Naga. Ito dito. Yan, papunta na ito ng doon. Sa may papuntang ano, Peña Francia.
S P.
Diretsuhin mo lang yan. Papuntang Peña Francia. Nice.
Tataniman ko ng gulay.
Uh, mamaya ulit, pag malapit na tayo sa ating favorite place. Okay guys, ito na nga tayo. Yun, doon sa may ano. Yan, yan sa may, yan, yan sa may tindahan yan.
Lugtog.
Yan, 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 yan. Yan, yun. Ah, wait lang ha guys. Ah, paparada lang tayo. At guys, nandito na tayo sa ating favorite place. Here we are again sa ating favorite place. Alam na yun ni ate. Yun, ayo. Favorite. Pag tayo nandito sa Naga. Favorite place. Kinalas. Ayaw po. Kaya ganun talaga may march. One, two, three, jump. Ten, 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 ten.
Puta!
Uy, may naligaw dito.
Nalagay ko sticker mo ha.
Sino to?
No?
Ah, guys. Guys, ito ito na po yung luglog. Yan o. Ito. Ito. Yan, nakain na po kami ng luglog.
No.
Yeah. Um, Team Kafather Explorer po, nag-almusal dito sa Luglugan ni ate. Dito sa may malapit sa may ano S M Naga. Kain po muna kami. Kain tayo guys, kain.
Secret. Secret yun, secret.